Magandang umaga mga kaibigan. Ako si C J.
Ako naman si Angela.
At ako naman si Love, maligayang pagdating sa kasaysayan ng wikang Pili- Filipino, kung saan natin pag-usapan ang pag-unlad at ang kasaysayan ng ating wikang pambansa.
Alam nyo ba, sa panayam ni Ginoong Alvin, is ang da- madami siyang sinabi tungkol sa ating kasaysayan ng wika.
Oo nga eh. Ang dami pinagdaanan ng wika natin bago itong naging Filipino na alam natin.
Mm, tama. Kaya ngayong episode na to, pag-uusapan natin ang ebolusyon ng ating wika.
Sabi ni Ginoong Alvin, bago pa man ru- dumating yung mga Kastila, ang ating mga ninuno ay may sariling sistema ng wika at pagsusulat. Ito yung tinatawag nilang baybayin.
Oo, natatandaan ko yun. Sabi niya, may labing pitong simbolo ang baybayin. Mayroong tatlong patinig at labing apat na katinig.
At hindi lang yun. Mayaman din yung mayaman din yung mga ninuno natin sa panitikan. May mga awit sila, bugtong, epiko at iba pa. At sabi raw nila, yung mga babae raw ang unang guro sa pagbasa at saka pagsulat.
At nung dumating yung Kastila noong isang libot limang daan dalawamput isa, ay pinakilala nila sa ating mga ninuno yung alpabetong Romano, tapos pilit nila inaalis yung katutubong wika natin.
Oh, at ang masama pa doon, hindi nila tinuro ang wikang Espanyol sa mga ninuno natin, kundi ginagamit lamang ito sa relihiyon at sa gobyerno.
Pero kahit ganun, hindi daw, hindi naman daw nawala yung, yung mga katutubong wika. Sa halip naman doon ay humalo doon ang mga salitang Espanyol sa wika natin. Katulad ng, mayroon nga katulad ng ano, mesa, ah, eskwela, silya, at marami pang iba.
Dito na rin pumasok yung nasyonalismo noong ika mga taong isang libot walong daan, ah, lalo na sa kilusang propaganda at himagsikan. Ah, lumakas yung pananawagan ng mga Pilipino na magkaroon tayo ng sariling wika.
Si Jose Rizal naman, ginamit ang salitang Espanyol upang maiparating ang mensahe sa mga Kastila. Samantalang si Andres Bonifacio naman, ginamit niya ang Tagalog para ipamulat sa masa ang kahalagahan ng kalayaan.
Oo, tama. Sabi nga sa lecture ni Ginoong Alvin na ang konstitusyon ng Biak na Bato noong eighteen ninety-nine ang unang ang unang nagtangkang gawing opisyal na ang Tagalog bilang pambansang wika. Tapos alam niyo rin ba na ang konstitusyong Biak na Bato noong eighteen ninety-nine, isinaad dito ang paghiwalay ng Pilipinas sa Espanya at ang pagtayo ng Republikang Pilipino, ngunit hindi ito nasunod. Kaya nga, yung mga kaya nga yung mga rebolusyonario patuloy pa rin lumalaban.
At dahil sa damdaming makabayan, ah, mas dumami ang nagsuporta sa ideya na dapat magkaroon tayo ng iisang wikang pambansa.
Pagdating naman ng mga Amerikano, biglang naging Ingles raw ang kanilang wika. Ito ay ayon kay Ginoong Alvin. Ayon sa Batas Bilang seventy-four ng nineteen oh one, March twenty-one, nineteen oh one, ginamit ang Ingles sa edukasyon sa primarya at kolehiyo.
Hmm. At dahil doon, naging dominanteng wika daw ang Ingles, pero hindi pa rin daw nawawala ang sigaw ng mga Pilipino sa isang pambansang wika.
Tama, noong nineteen thirty-five, ah, isinulat sa Saligang Batas na kailangan bumuo tayo ng isang wikang pambansa. Kaya noong nineteen thirty-seven, ah, pinili ni Pangulong Manuel L. Quezon na ang Tagalog ang bilang batayan ng wikang pambansa natin.
Teka, dumaan muna tayo sa panahon ng Hapones. Naalala niyo pa ba yung Ordinansa Militar bilang labing tatlo?
Oo, pinagbawal nga yung Ingles. Ah, Nippongo at saka Tagalog lang ang pambansang wika noon. Pero sa totoo lang, hindi naman talaga nawala yung Ingles.
Pero sa panahong rin ito, ah, dito mas, ito yung tinatawag nilang ginito, gininto ang panahon. Kasi dito umusbong yung panitikang Pilipino. Sa panahong ito ng mga Hapon, ay nagkaroon yung mga Pilipino ng kalayaan na magsulat ng kanilang panitikan na kasama yung kanilang paniniwala at kultura.
Dahil din sa panahong ito, nakilala si Lope K. Santos bilang ama ng Balarilang Tagalog. Siya rin ang isa sa mga nauna sa pagsasapormal ng ating wika.
Hmm. Oo, siya ang sumulat ng Balarilang Wikang Pambansa. Siya din yung unang gabay sa wastong gramatika ng Tagalog.
Si Lope K. Santos rin ay isa sa mga nagtaguyod ng nagtaguyod ng paggamit ng Tagalog bilang pambansang wika sa pamamagitan ng kanyang panitikan.
Tapos, nung dumating ang panahon ng malasariling pamahalaan noong nineteen fifty-nine, pinalitan ang tawag sa ating pambansang wika mula Tagalog na naging Pilipino na siya.
Ah,
Pilipino na as in letter P.
ah, okay. Kasi ang sabi ni ang sabi rin ni Ginoong Alvin na ang Pilipino pa rin noon ay halos Tagalog lang.
Kaya nga noong ano, nineteen seventy-three, nagkaroon ng, pag- ng pagbabago sa saligang batas. Mula Pilipino, sinabing dapat ito ay maging Filipino, letter F. Isang wikang mas bukas sa iba pang katutubong wika sa bansa.
Noong nineteen eighty-seven, nilagdaan ni dating Presidente Corazon Aquino ang kautosang tagapagpaganap three hundred thirty-five na opisyal nang kinikilala ang wikang Filipino na letter F bilang pambansang wika natin.
Oh, so ito mga kaibigan, ito ang madalas pagtalunan. Ano nga ba ang pa- ano nga ba ang pinagkaiba ng Tagalog, Pilipino, tsaka Filipino?
Ito na nga ang pinagkaiba ng Tagalog, Pilipino at Filipino. Ang Tagalog ay ang katutubong wika na pinagmulan ng ating pambansang wika, while yung Pilipino naman ay opisyal na pambansang wika noong panahon ng Kastila. At ang Filipino ay ang kasa- kasalukuyang wikang pambansa natin na inclusive dahil bukas ito sa iba pang wikang pamba- iba pang wika sa Pilipinas.
Hmm.
Kaya nga kung mapapansin nyo, ngayon yung ating wika ay may halong Cebuano, Ilocano, Ingles o kaya Espanyol pa.
Ay, okay. Kumbaga, umunlad siya kasi hindi lang ito para sa mga Tagalog. Para to sa lahat ng mga Pilipino.
Grabe pala no, ang lawak ng pinagdaanan ng ating wika.
Oo, grabe. Ma- Sa maikling panahon, natutunan natin ang mahabang kasaysayan ng ating pambansa. Simula sa wika mula sa um, ating mga ninuno, sa pananakop ng mga Kastila, sa Ingles ng mga Amerikano, sa pananakop ng mga Hapon, no, ah, sa mga Pilipino noong nineteen fifty-nine hanggang sa mga Filipino noong nineteen eighty-seven. Oh my God! Grabe no? Ang daming pagbabago.
Tama, at patuloy itong magbabago. Kaya mahalaga na gamitin at ipagmalaki natin ang ating wika.
Tama, tsaka ang wika natin ay isa siyang bahagi ng ating kultura at pagkakilanlan bilang Pilipino.
At dyan nagtatapos ang episode na to, ang kasaysayan ng wikang Filipino. Wika mo?
Wika ko?
Wika nating lahat.
Salamat po sa pakikinig. Maligayang pagdating sa kasaysayan. Alo! Sorry! Sorry!
Okay lang po.
Tatay ng Republikang, ah, Republikang, Repu- eh, <laughs> wait lang, ang taas talaga.
<laughs> Sige, okay lang po.
Sorry, sorry, sorry. Ang taas talaga, legit.
<laughs> Go lang po.
Biglang
At noong isang libot siyam na daan walong pito't
Walong pito.
Oo, siya ang sumulat ng Barilala.
Balarila.
Barili.
Balarila.
Balarila. Okay, one, two.
Na letter P.
Ah, okay.
Okay yun.
Okay, okay lang ba?
<laughs> Okay, sana yun. Mm.
Okay ba?
Oo, adlib.
Oo, para normal. Oo, ad-lib sana natin yun.
Sa bagay, ano naman yun, di ba?
Ulit, ulit.
Kasalukuyan.